Mga ka-treasure, ito po yung palatandaan sa hukay namin. Hawakan sa takip ng palayok ata to. Tapos may butas sa gitna na may parang rays ng araw. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, ito, walo, siyam. Anong basa nyo dito mga ka-TH?
Sila karon gikan ko ang kuan dito sa balay.
Nasa 2 feet to nakuha. Saka itong parang lumang battery sa 2 feet din.
Oh, magbasa-basa diha. Tanawa ganin imong papel, mabasa rin ang imong kuan, kalat. Tagay mo
Pero ang basa ko dito mga ka-TH,
Ikaw ba mga ang bukas sa karan, ang mo kay laig kay ka.
may takip daw na
Kanang Domingo kay tagaid siya. Mga na siya.
babasagin
Kasi kahit tagaid siya ang sinabi
at may laman sa loob ng bato. Ito yung item.
maayo na makaano niya.
Tapos yung meaning ng mga rays, babasagin yung takip.
Pinakuha nila
Kasi ang sign nito, araw na nasa biniyak na bato. Small depot. Ito yung palatandaan sa small depot mga ka-TH. Kasi nasa 2 feet lang. Masasabi mo small depot kasi ang sign, face marker, mukha, tsaka arrow, maliit po na arrow. Ito mga ka-TH. Hawakan ng palayok. Kaya dapat sa mga butas, kailangan talaga may sa tisdig, mayroong matagpuan na mga palatandaan. Gaya nito. Yung gamit talaga ng mga tao, di yung mga bato na inukit lang.
Maganda talaga ang pagkagawa. Sinadya talaga.
Ano? Basta ayaw ko pag ano tan-ad. Ano wala na yung mga dulaan?
Yan lang po mga ka-PH.
Uban siya nga
Yan, ito ang tandaan nyo sa hukay nyo, sa test dig.
uban ba?
Dapat talaga may mga gamit ng tao na matatagpuan nyo. Masasabi nyo na positive yung digging spot nyo. Tagpuan namin to dahil sa reading po, reading ng sign.
Ha, ha.
Kaya po malaki po ang papasalamat namin kay
Basta ko ah, man ihatag sa iya, ayaw ko ah, hindi na niya gamit.
Kuya Cecil Kuha sa Daan.
Gamitan.
Hindi po dahil sa kanya, hindi po, kaya dahil po sa kanya
Nara ba sa imo sa kabila Pero sa imo mga manghod mo kita kung
malaki pong tulong yung mga vlog niya.
wala ni iya. Muna dali ang imo muna yung kan ayaw imo
Kahit papano
ang pamukabot sa iya.
nagagawa namin mag-reading ng sign ng paunti-unti. Shout out po Kuya Cecil Kuha sa Daan. Salamat po mga ka-PH.
Dito oh, hindi ko kay dito doon na dali mo ang.